If I make it to the president, I will do just what I did in that. Sinabi ko, kayong lahat durugista, hold-upper, kung saan saan dyan, nag-standby dyan sa wala kang ginagawa, you better go out. Kasi pag nandito ka, na mag-mayor ako, papatayan kita. Oh. Tapos yung nga na umalis, eh, hindi umalis, eh, patay talaga. Yung umalis naman, noon pa yun, nandiyan sa likod mo, tingnan mo yung pitaka mo kung nandiyan pa. Ngayon, kung ako ang presidente, sinabi ko sa inyo ngayon, huminto ka. At pag hindi ka naghinto, anong gawin ko? Ako, sabi ko, pobre lang ako. Mas makikita naman lifestyle na punta kayo ng Davao, punta kayo sa bahay ko. Wala akong ipagmamalaki. Pero huwag ninyo akong hiyain. Nakakalalaki ka lalo na kriminal ka, tapos sabihin ko sa'yo, hinto, umalis ka. Pag hindi ka talaga naghinto. Alam mo, I will not hesitate to use the military and the police to go after the drug lords, the criminals, yung mga holdaper, kidnapper, including yung mga police na gago. Nandyan sa krimen, pati sila. In Manila, ganon. Ibang probinsya, ang masakit dito, they have in invaded the rural areas. Dito noon sa mga may mga bata lang kung saan saan. Because yun ang vulnerable. Ngayon, umakyat sila doon sa bukid, pati baka, baboy ng mga farmers na mawala. Yun ang masakit sa akin. Talaga. Nasasaktan ako sa, para sa tao.